Ito to. Ayun na nga boss ha. Pakinggan nyo ng ayos. Tapos to pre.
Ha?
Aray po, ayan na-andar yan mga sir. Malaking pinagkaiba kaysa dati. Minor pa lang nung unang video. Bago natin in-overhaul to, iba. Tapos ito sir, bebiritin ko mga boss.
Mayroon na.
Yan mga boss, ito na yung motor ni Tropa na pinakamaingay sa lahat. Mas maingay pa talaga sa akin. Boss, ayan, shout out sa'yo.
Out sa All Star Nation.
Magpakita ka sir. Ayun,
Galing yan sa ano, pinagawa ko. Hindi ko lang mention yung pangalan.
teka lang, boss, dito pala mga boss, ito pala yung crankshell na sinasabi ni sir na itong baak na to magkukos ng ingay. Para sa akin naman, marami na ako mas malala dito. Hindi ako sure, pero sa akin, siguro hindi naman magkukos ng ingay. Pero yung tagas, siguradong meron. Ito sir ang pinagtatalunan sir, no?
Oh, yan daw yung nagkukos ng ingay.
Ito.
Oh, yan ang gusto niya. Yan ang ano eh, kaya gusto niya palitan ng crankshell. Kasi yan daw nagkukos ng ingay. Focus mo. Kaya gusto niya palitan ng crankshell.
Sige boss, relax lang boss ah. Huwag kang magalit. Dito naman, ayusin natin ang motor mo. Tapos sabi mo sa akin kung anong cost talaga ng ingay.
Oh.
Ngayon, kakalasin natin ng isa-isa. Dito mga boss, para sa akin lang ha, para sa akin lang. Sana'y walang sasamaan loob. Pagka ganitong crack lang dito, siguro naman walang kinalaman yan sa tunog. Pero yung tagas, meron yan. Ayan oh, puro langis. Tapos dito mga sir, napapansin ko na agad. Pagkalas pa lang dito, oh, ayan ang ano, yung gear niya maluwag. Ayan. Yung pinaka-gear na starter na malaki, yung flywheel niya. Eh pa, kalas mo to, kalas. Nagtaka din ako dito, bakit maluwag to? Ayan oh. Kakalasin natin magneto, boss. Sige, bunutin mo.
Ayaw na.
Hindi kaya yan. Puller, puller. Mas maganda, isa-isa. Ano bang ginawa dito, sir? Parit connecting rod. Ano bang pinalitan dito? Sir?
Nandito sa resibo.
Pinalit mo.
Overhaul, 2.5. Base gasket, 100 yata to. 4 valve seal, 400. Short guide, 350. Timing chain, 1,050. Magneto gasket, 130. Apat na shim, 600. Two side bearings, 2,150. Pin bearing, 850. Align crank, 500.
Total.
Total of 8,630. Ginawa ko pang 9,000 yan kasi kala ko satisfied yung paggawa.
Kasi akala ko mawala yung ingay.
Ayan mga sir, ha, nakikita ko boss, sakos ng ingay. Unang-una, inubos po. Ayan, nasira yung crank niya, naubos. Tapos, maluwag to sir, oh. Pero okay lang yan, sadyang ganon, siguro ginabi na, sir, no?
Gabi yun eh. Ako yung last.
Ikaw na ang last. Pasensya ka na sir, ha. Sadyang ganon, siguro, inaantok na lang nagawa. Ayan, mga boss. Ano nakikita nyo, sir? Ito sila, sir. Taga saan kayo, boss? Muntinlupa, no?
Oo.
Ayan, ikaw, sir.
Teka sila.
Silang Cavite ka.
Cavite.
Ayan, si boss. Taga saan, sir? Santa Rosa. Yung pares pala kayo, Santa Rosa.
Oo.
Ayan ang witness natin, sir. Ito, hindi natin nagawa ng video na ano, no. Dito, ayusin lang natin. Itong nasira, boss. Tapos, ang magneto ni sir. Sira din, sir. Ayan, oh.
Malim.
Lumalim na, boss. Madalit sabi, nakayod po. Tatanggalin natin to. Di ko alam, boss, kung bakit hindi nyo napansin or siguro gabi na nga. Normal lang yan, sir. Siguro inaantok na.
Okay na sana yung ganyan.
Tinitiis lang siguro nila, boss, para magawa lang motor mo. Kalasin mo to. Pero dito kasi, boss, akala ko dito may tama ang gawa dito eh. Tingin ko, pwedeng hindi na i-overhaul eh. Tingin ko lang, ha.
Oo.
Pero sa crankshell kasi, ditong tagas na ito, kung dito lang ang pinagtatalunan, sir, mayo, boss.
Dinala ko yan kasi ang gusto ko yung ingay mawala.
Sige, boss, lahat naman ginagawa ang paraan. Eh ngayon nga lang ay ganun pa rin, no? Di, siyempre, ating aayusin to. Si boss, dumating ka, sir. Anong oras na dumating? Napaintriga ka tuloy. Mamaya ka ng gabi uwi. <laughs> Hindi, boss, saglit lang to, boss, ha? Para lang makita, boss, ang issue nung bakit ganun ang tunog. Ayan, sir, oh.
Kinain na nga.
Kinain na po ang magneto. Kaya ito nagkukos ng ingay, boss. Kasi nga siguro hindi nyo napansin to, sir. Wala na, hindi na maaari. Palit magneto ang nakikita kong sira nito. Tapos dito kasi mga boss, kinayod na, oh. Ayan. Bakit to nagkatama? Ayan, dahil sira na to, kakalog yung gear starter. Ayan. Ito ang kumakayod niyan sa likod. Ayan, oh, sira na talagang tuluyan, oh. Overheat na. Boss, tatanungin ko kayo, sir. Bakit nakayod to? Dahil talagang hindi ko alam, boss, kung napansin nyo to, sir. Para sa akin. Talagang kung ilalagay natin dito, sir, alam na dapat natin yon. Dito, sir, pag inilagay nyo, sir, dito, dapat alam nyo na yon. Ayan, sir, oh. Ang laki ng clearance, boss.
Dito may tutok.
Iano mo.
Tutok ko dito, eh, no? Dikit na talaga.
Kalog mo.
Oh. Kalugin mo. Ayan sir, oh, may play.
Nag-focus sila sa mga biring-biring.
Dapat wala pong ganyan. Siguro,
Nag-focus kasi sila sa biring-biring.
yun lang aking nakikita, boss.
Akala nila, yun yung sila.
Hindi lahat ng ingay na ganun ay magpo-focus tayo sa basag or sa ano no, sa mga baguhan pala. Makuha kayo ng idea, kaalaman sa akin. Hindi porket nabasag ay tayo agad magpo-focus. Dito kokos yung ingay, akin ang mag-gear. Di yung gear, arare. Ito boss, magkokos to ng ingay ha. Ito. Ayan oh, nakalog. Ayan sir oh. Malaki ang play. Ito boss, sira na. Tapos itong sigunyal mo, sira na rin.
Sira rin.
Hindi, tunay sir. Yun mga kulaog no, aari ngayon kay sir. Kaya laging cost ng ingay, dito lang ang napapansin ko sa magneto. Kaya ko lang in-overhaul, o overhaul, gawa ng i-check ko sana. Ay dito pa lang sa labas nakikita ko na. Tapos dito sa basag sir, okay lang ibabalik ko to. Ano, kasi gawa ng engine number no. Dito, wala talagang, ayusin natin ang poxy nito. Kakapalan natin mga 3 siguro, eh, simento na ilagay natin dito. <laughs> Kasi boss, hindi na natin kakabit ang starter. Bakit? Pag bumili ka ng bago nito, sisirain pa rin. Kasi lumiit aray. Pero kaya yan tumahimik. Aalisin na lang natin to.
Wala ni starter.
Wala ka na talaga starter.
Okay lang.
Bakit may starter ba nung dinala?
Meron yan. May starter yan.
Ay naman, may, baka na may wala, boss.
Hindi, meron yan. Alam niya yan. Nung pag-uwi ko, wala na starter. Hindi na kakapit.
Ay di tuluyan na natin wala, sir. Bahala ka na. Para wala ka nang gagastusin. Ayos lang.
Oo, okay lang.
Yun mga boss, bubuhin lang natin to. Tapos check natin kung dun nga. Yun mga boss, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, ito na yung motor ni boss. Ayan, shout out boss.
Shout out Santa Rosa Chapter, All Star Nation.
Ayan. Ayan, yan mga boss, ang oras ay alas 6. Ayan. Ito mga boss, chinik ko na lang ang gawa no, sa ilalim. Sa akin, goods naman. Pero ang balancer ay medyo may tama na. Kasi may dukit ang isang ngipin, pero konting-konti lang. Pero hindi yun magkukos ng ganun ang tunog. Tapos about sa crankcase tayo mga boss, babalik natin yan. Ayan. Babalik pa rin natin yon kasi wala, nandito kasi ang engine number. Mahihirapan tayo, ano sir?
Oo.
Mahirapan tayo, di ba sir?
Tama, tama.
Tapos ang kabila, ganun din. Dahil ayaw ni sir palitan. Gusto niya, ibabalik yung dati. Ayan, ang nakapoxy. Ayan, tas popoxy natin ulit oh. Tas try natin ulit mamaya kung tama ba ako.
O tama sila na ito ang may problema sa ingay, no? Try natin mamaya mga boss. Ayan. Wala po tayong papalitang crankcase kasi ang nagiging issue, boss, ay
Ang crankshell daw ang ano, oh, may problema sa ingay.
may problema, no? Ayan. Ngayon mga boss, bubuhin ko na to at inaantay na ni sir. Dahil baka magawa ngayon. So ngayon bubuhin na natin mga boss. Kulaog, ari na yung motor ni boss. Anong oras na ba? Anong oras na yung umpisa natin, sir? Alas 6. Alas 6 nga, boss, no? 3 hours na. Ito na yun mga boss.
Pa rin po. Hindi pa rin po.
Ito pa rin yung basag. Kasi nga, gawa ng engine number ni sir. Dito naman, kaya ko naman gawan to ng paraan. Pero, ang gustong mangyari ni sir, na walang papalitan.
Ingay, oh. Walang palitan. Hindi papalitan ng crankshell.
Walang papalitan. Ito mga sir, wala tayong pinalitan dito. Pero may inalis ako. Ito, titingnan natin kung may pagbabago sa gawa natin. Papakita ko na sa inyo ang inalis natin, no? Para... Ito mga sir, inalis ko na, boss. Yung bendix niya, wasak na. Ito, sira na rin yan, no? Naubos na to. Sira na yan. Sira na rin yung pinakabusing. Ayan, sir. Madalit sabi, nag-overreach siya, naiipit siya. Kaya nag-cause ng ingay din to. Madalit sabi, nung binalik siguro si Magneto, ipit itong starter gear, no? Mamaya mga boss, ito lang tinanggal ko. Tapos, sa iba, bukod doon, wala na mga boss. Binalik ko lahat. Tapos, bubuhin na lang natin mga sir kung ano ang resulta. Pero ito boss, hindi ko mapapangako sa iyo na ma-perfect natin. Unang-una yung balancer, may tamang konti, no? Tapos, yun nga, ginawan ko na ng paraan. Ito mga boss, sana nakita mo mga ginawa ko, sir.
Yun ang tunay na. Yo, kita ko.
Yun ang paraan talaga. Okay.
Yun ang may gawang paraan. Yun ang tunay na magagawa ng paraan.
Ayan, sir. O, sige. Ayan mga boss. Salpak na natin sa makina ni sir. At 3 hours na si sir.
Motor. Sa motor.
Ha?
Salpak sa motor.
Sasalpak na natin sa motor. Ayan mga boss.
Salpak sa makina. Ulag.
Sana may improvement. Pag wala, boss, sama mo na naman ako, sir, sir, sir. Yan mga boss. Paandarin lang natin, ha. Salpak muna natin to. Boss, ayan, ito na ang moment of truth para sa inyong lahat. Si Sir ang magsasabi, boss, wala tayong pinalitan, di ba?
Walang pinalitan. May tinanggal lang.
Sir, ito mga sir, dito hindi ako nagyayabang mga boss. Marami pa rin naninira sa atin, pero okay lang yan. Normal lang yan pag pumasok ka sa social media mga sir. Ito mga boss, hindi pa napandarhat, malamig pa yan.
Ikabit na at makina. Ikabit na.
Yun mga sir, ito lang ang kinalas ko mga sir.
Umano na kami, napaandar na. Kakabit Balik.
Isang buong starter niya. Pero in-overhaul ko pa rin yon kasi gusto ko ma-check talaga kung bago lahat, kung goods lahat.
Sige na, sige dali rin. Sige na, babay na kayo.
Ako mismo sa sarili ko ngayon, kinakabahan ako.
Wala na ito, sige na.
Bakit? Kasi wala po tayong pinalitan. Binalik ko ang crankshell.
Sige.
Crankshell niya, binalik ko na mga boss. Ito lang. Tapos may inalis ako, balancer nandun pa rin. May inalis lang ako na magkakos ng ingay niya. Pero ang balancer, sir, nandyan pa rin ang balancer.
Nandun pa rin.
Pero sinabi ko na sa iyo, may tama, di ba?
Oo.
Tapos sa mga gusto ng patunay na walang panilitan, sa mga nakakilala kay sir, all-star ka naman, sir, di ba? Dito.
Star.
Si sir, dito sa akin. Si sir, all-star siya. Siya na magpapatunay, hindi ko na kailangan magpatunay. Kasi hindi ko pwedeng buhatin ang sarili kong bangko. Mismo na ang tao ang mapapatunay. Ngayon, sir, hindi pa ito umandar. Paandarin ko.
Pada rin.
I-start natin.
Malalaman, the moment of truth.
Ito mga boss, hindi naman sa pag-ano, no, papandarin natin ang motor ni sir. Kung anong pinagkaiba dati at ngayon. Boss, start mo, sir.
The moment of truth.
Hindi, boss, pakikira ko. Wala ka ng starter, boss.
Wala na starter eh.
Okay.
Hindi na yun, gagasolinahan dun eh.
Okay. Ito mga sir, yan po ay nagmiminor na mga boss. Ayan sir ah. O dito sir. Yan, minor yan. Ito po makina niya, boss. Ayan, naandar yan mga sir. Malaking pinagkaiba kaysa dati. Minor pa lang nung unang video. Bago natin in-overhaul to, iba. Tapos ito sir, bebiritin ko mga boss. Ngayon mga boss, wala pong kinalaman ang basag na crank. Bakit? Pero nakita mo mga ginagawa ko.
Oo, kita ko.
Anong nakita mo?
Yung ano lang, tinanggal mo yung sa ano.
Tapos, ano pa sir, yung mga diskarte ni Kulaog.
Ang technique mo na yon.
Ayan, check ko na.
Oo.
Kasi,
Yung ano, knowledge mo yun eh.
ayan.
Mahirap na pag ano.
Mga boss, sa tunay mga boss, ginawa ko talaga lahat ng mga kaya ko. Na walang papalitan, pero may ginawa tayo. Yun mga boss, sana huwag kayong maniwala sa mga basher ko. Bago ka magbas sa akin mga sir. Yun mga boss, sumubok muna kayo. Pag hindi gusto, may ayawan naman yan. Yun lang mga kulaog, RS, bye-bye.
Kulang na eh, nagkulang-kulang yung bolt.
Yan mga boss ha, naandar yan boss.
Yung dito.
Okay, yan ang makina, engine check, goods.
Okay, boss, Hanap ako, boss.
Boss, ano masabi mo kulaog boss?
100% sulit. Sulit talaga ang gawa. Wala nang ingay. Hindi na gawang ano. Hindi na yung unang paggawa.
Maraming salamat. Sir, salamat sa tiwala mo.
Yan o, patunay ang tunog oh.
Kaya lang nagawa yan boss, tiwala lang. Ayun mga sir, ang andar.
Pare pa pala, boss. Dali mo.
Goods na po.
Ano yan?
Maraming salamat.